Ano ang gagawin mo kung ikaw ay pinagsabihan ng mga masasakit na salita? Nainsulto ka na ba? Nabigyan ka na ba ng sarcastic remarks? Nasaktan ka ba dahil sa mga binitiwang salita patungkol sa'yo? Napakamakapangyarihan talaga ng salita. Ito ay pwedeng magbigay ng buhay at pwede ring pumatay. Ang mga salitang ating binibigkas ay dapat na suriin muna nating maigi bago lumabas sa ating bibig. Hindi mo pwedeng mabawi kung ano ang epekto ng iyong mga salita, positive or not, once na masabi mo na ito. And believe me when I say, words are powerful. But what if tayo ang makatanggap ng masakit na salita? How should we react? What do we do? Do we retaliate or should we let it go? There are two things na pwede mong piliin na gawin when someone speaks negative things about you. Forgive the person. I know madaling sabihin pero mahirap gawin. Pero kung hindi mo papatawarin ang taong nagsalita ng di maganda sa'yo, mas papahirapan mo lang ang sarili mo. Nasaktan ka na nga dahil sa masakit na sinabi niya tungkol sa'yo tapos di ka pa magpapatawad at magiging bitter. Sa tingin mo you'll feel lighthearted when you don't forgive? Ang katotohanan niyan ay you're not doing yourself a favor by making yourself a prisoner of unforgiveness. You're just helping the person who said bad things about you continue to ruin you. Sinabihan kang walang kwenta, walang silbi, irresponsable, gold digger, mataba, sobrang payat, at kung ano, ano pang negatibong bagay na talaga namang kay sakit sa tenga. What then? Hahayaan mo bang maapektuhan ka ng mga masasakit na salitang iyon? Hahayaan mo bang maapektuhan ka ng hindi mo pagpapatawad sa taong nagsabi sa'yo nun? Or will you choose to be positive, doing things that will boost your confidence? Will you choose to be positive, forgiving the person who said those things? Remember, you have a choice and you can always choose to forgive. Pray for the person. Revenge is not the key para gumaan ang pakiramdam mo when someone says something bad to or about you. Instead, pray for the person. Lift that person to God at hayaan mong si God ang bumalot sa kanya, ang yumakap sa kanya, so that yung taong yon ay makaranas ng grace na nagmumula lamang sa Panginoon. Natural instinct sa atin ang gumanti sa tuwing tayo ay maagrabyado. Pero yung natural na instinct na yon ay hindi kaaya-aya sa ating Panginoon na pinaglilingkuran. So we have to do the extraordinary not to please men, but to please the God that we serve. Remember, you have a choice, and you can always choose to pray for the person who hurt you. Kung may nakapagsalita ng masama sa'yo, remember that you always have a choice, the path of unforgiveness and revenge or the path of forgiveness and prayer. Choose wisely. May natutunan ka ba sa kwento ko? Kung yes, mag-follow ka na sa Noe FactStories. Maraming salamat.